Ah, ito po ang gamit natin sa isang buwan na pag-pre-precon mga boss. <clears throat> Pag Lunes, ito po ang pangturok natin, Betamax. Saka pagkatapos nating turukan, susubuan natin ng El Toro capsule. Pagdating ng Martes, isusubo natin ay Volflex K Q. Pagdating ng Miyerkules, B twelve, B twelve ulit. Pagdating na naman ng Huwebes, balik na naman tayo sa B fifty. Pagdating na naman ng Biyernes, B twelve tayo uli. Tsaka yan lang, salitan lang. Pagdating na naman ng Lunes, turok na naman tayo uli ng Vitamax. At saka subo uli ng El Toro. Pagdating ng ganun na rin, Volflex uli at saka B twelve ang isusubo natin. Ulit-ulitin lang natin yun sa loob ng isang buwan. Yun lang, mga, ito lang ang gamit ko mga boss. Maganda, ma masaya naman pag nanalo sa tupada, ganyan.